Kumusta mga kabakyard? So ngayon guys, muling magbabalik si Jefrox'z twenty-three Hog Procedure. So ito guys, uh, magbibigay na tayo start ng Early Wean Immunobooster. So ito guys, uh, ibabahagi ko sa inyo uh, sa simpleng uh, paraan sa pagtuturo ng pagbibigay ng Early Wean Immunobooster. Yan guys, uh, meron tayong uh, tubig. Yan, so make sure guys, yung tubig na ginagamit natin ay malinis. So mas maganda kung pinakuluan yung tubig para sure tayo na wala po talagang bakterya sa tubig, dahil kapag uh, marumi yan, so isa yan sa rason na magtatay yung ating mga biik, kaya dapat malinis. So ang ating gamit ay Pigrolac Early Wean Immunobooster. So ito po pinapakain uh, mula D five hanggang thirty-five days old simula pinanganak. Yan, open na. So ito guys, ang pagbibigay po nito ay konti-konti lang muna sa unang araw. Dahil ang purpose lang natin dito ay uh, malasahan ng mga biik yung lasa ng feeds para unti-unti silang masanay at kusa yan silang matutong kumain. Yan, maghalo lang ng konti. Yan, uh, tunaw na tunaw na guys. At uh, i-timing natin kapag dumidi sila, tsaka natin ilagay. Siyempre, nakapag-disinfect na tayo sa ating kamay.